Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At sumalubong agad sa akin ang isdang paru-paro. At dito sa ilalim may solid. Ayun, sapul. Ganda ng buhay na mano, solid agad. Maganda at sobrang linaw ng tubig dito. At ito ang sunod na nagpakita, kanuping. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Magagandang klaseng isda ang nagpapakita sa atin. Hanap ulit tayo. At ito ang sunod na nagpakita, surahan. Ayun, gitik. Yung puting surahan nito, masarap din itong ihawin. At ito, tapasan, nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Nabawasan yung corals. Binanggaan ng isda. Sayang. Buti at maliit lang. Oops, manitis. May manok na naman. Ayun, sapul. Manitis, salmonite or timbungan kung tawagin dito. Itong mahabang kulay puti, balingway ito kung tawagin namin. Ohoy! Yon, kulambutan. Kaya lang maliit pa.
Unti-unti na silang lumalaki. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Sana wag makita nung kasama ko. Paalisin ko. Alis na. Baka makita ka nung kasama ko. Ito mga balingway, ginagamit raw ito ng mga albularyo sa panggagamot. At ito, danggit. Ayun, sapol. May danggit pa sa parteng unahan. Yon, manok uli. Sapol rin, bali dalawang danggit. At may danggit dito sa halamang dagat. Ganda ng tago. Ayun, sapol. Parang madanggit dito sa pangalawa nating dive. Tinawag ako nung kasama ko. Bakit kaya? Ah, danggit pala. Maraming danggit. Testingin kong dubulin. Ayun, sapol. Dalawa ang tinamaan. Ito pa, may isa pa. Yon, hindi tinamaan. Hindi na makita ang dulo ng pana ko. Nakabaon sa isda. Pinapana ko na lang sa kasamahan ko. Ayun, sapol. At ito, may isa pa. Ayan, sapol rin. Maraming nakatakas. Marami rin napana yung kasama ko. At may danggit pa sa parteng unahan. Dalawa. Ayun, gitik. Ito pang isa. Ayan, sapol rin. Ayos, sunod-sunod na mga danggit dito. Ito pa. Ayan, sapol pa. Natagpuan natin ang tirahan ng mga danggit. Dandahan lang tayo ng langoy para hindi malipasan ng mga danggit. At ito, manitis. Ayun, sapol. Purong magandang klase ang isda dito. At ito, manitis pa. Ayun, sapol. Ayos, kwartang linaw na ito bukas. Andun pa yung kasama ko, sige pamana ng mga danggit.
At ito, danggit pa. Ayun, gitik. Hanapin natin ang mga kasama nito. Siguradong marami pang kasamahan nito. May napansin akong isda sa ilalim ng corals. Anong isda kaya ito? Solid. Ayun, daplis pa. Andun na, lumayo na. Solid na pula. Butat huminto. Ayun, sapul. At ito, may manitis pa sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. At may solid pa dito sa kabila. Kasamuna. Ayun, sapul. Thank you, Lord. At sigurado na naman ang pandurudugtong namin ito bukas. At ito, danggit pa. Dalawa. Ayun, sapul pareho. Maganda at danggit, manitis at solid ang karamihan dito. Pero mas marami ang danggit. At andun sa parteng unahan, maraming danggit. Ito muna, nasa malapit. Tinawag ko yung kasamahan ko. Tatlong danggit ito. Ayun, sapul lahat. Isang pana, tatlong isda. May isa pa. Ayun, sapul rin. May isa pa. Kasamuna. Ayun, sapul rin. Yung grupo dito sa parteng unahan, naubos ng kasama ko. Hindi ako tinirahan. Mahanap ulit tayo ng grupo. Baka meron pa. Ito, labahita. Harang-harang na naman ang pulang isda na ito. Oh! Oh, tumago na lang yung labahita. Ay, hamal na pulang isda ito. Nawala na. Tingnan ko dito sa kabila. Ito, surahan, malaki. Ayun, sapul. Labahita ang tumago. Ang lumabas, surahan. Thank you, Lord. May ihaw ang inakay ko.
Matagal makuha. May nakaharang na bato. Tanggalin ko itong bato. Yun, nakasingit pa sa butas. Sumama ka na nang maihaw ka na ng inakay ko. Matabang surahan nito, malaki ang tiyan. Balikan ko yung sinuotan ng labahita. Malabo pa. Andun, lumabas na. Ayun, sapul. Kalaki-laki lang isda sa buntot ang tama. May binabalak na naman si kumpare nito. Hoy, kulambutan at danggit. Kaya lang maliit pa. Huwag muna natin kunin. Dito tayo sa danggit, tatlo. Ayun, sapul. Kasauli. Nakaalis itong isa. Ayun, sapul pa. Balikan ko dito yung isa. Andito, hindi umalis. Ayan, sapul rin. Thank you, Lord, at natagpuan namin ang tirahan ng mga danggit. At ito, may isdang tikwe kung tawagin dito. Hirap sipatin. Magalaw itong isda na nasa pana ko. Ayun, sapul. At ito, danggit pa. Bali tatlo, magkakatabi. Ilan kaya ang tatamaan dito? Sana maubos. Idasig ko ng kaunti. Ayun, sapul! Dalawa lang ang tinamaan. Lumayo na yung isa. Magalaw itong isda sa pana ko. Hirap sipatin. Ayun, sapul. Dandahan lang tayo para makita yung mga nasa butas. Oops! Punong! Ayun, sapul! Sige mga danggit, labas kayo! Oops, may danggit pa. Ayun, sapul!
Hoy, danggit uli. Bali tatlo. Kaya lang magkakahiwalay. Paano kaya madubol ito? Ito muna unahin ko. Ilayo ko dito sa dalawa para hindi magulat. Ayan, sapol. Kasa muna. Ayan, sapol rin. Nagulat yung isa. Buti at hindi lumayo. Ayun, gitik. Bali tatlo. Oops, lapu-lapo. Ayun, sapol. Lapu-lapo or baraka kung tawagin dito. At ito, malaking bato. May isda sa ilalim, solid. Bali dalawa. Ayun, sapol. Nadama yung labahita. Isang pana, dalawang isda. Ay, nakawala pa. Kasa uli. Ayun, sapol. Dito naman tayo sa parteng buhangin. At ito, talagbago, magkatabi. Ayun, sapol pareho. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Yan guys, ayos pa man ang last dive. Mas lalong maganda at magandang klaseng isda ang kuha natin dito sa huling dive. Puno uli ang tatlong silo. At mauwi na rin kami. Ito, puno na.
Parang walang tubig.
Ha? Walang tubig.
Butas yata ang hamag niyan.
Butas siguro.
Alam namin tubig dyan.
Yan guys, pauwi na rin kami. Sigurado na pandurudugtong nito. Abot kami ng umaga. Napuno na namin yung puno.
Puno. Walang mga tubig. Mga butas ang kahon. Walang mga tubig. Kahon, walang mga butas. Walang mga tubig. Wala. At ito na guys, yung kita namin kagabi. 9,715 sa isda. 1,400 ang gastos. Malayo kasi linautan namin. 1,385 partihan sa isda. Sa balatan, 3,030. Pinaglima lang at sa balatan, walang parte ang bangka. Pinaglima, 600. Bali, 1,991 bawat isa. Maraming salamat kay Lord at may panibago na naman kaming pandurdugtong.